Hindi alam ng mga pasahero kung saan nila ibabaling ang tingin. Sa gitnang bahagi ng eroplano, may isang batang lalaki, mga 7 o 8 taong gulang, na hindi mapigil ang hikbi. Umiiyak siya ng buong bigat, tila ba bawat paghinga ay may laman na sakit na hindi kayang ipaliwanag ng bata. Nakasuot siya ng mamahaling polo, may sapatos na tila bago palang binili sa isang kilalang designer brand. Pero sa kabila ng kayamanan na halatang dumadaloy sa bawat tela ng kanyang kasuotan, bakas sa mga mata niya ang isang uri ng pag-iisa na hindi kayang takpan ng anumang luho. "Naubusan na ako ng pasensya," bulong ng isang matandang lalaki sa likod. "Kung anak ko iyan, pinatigil ko na. Bakit ba walang kumikilos na magulang niya?" tanong naman ng isang babae sa gilid. Pero walang sumasagot. Ang bata, nanginginig ang balikat, paulit-ulit na sinasabi sa pagitan ng iyak. "Gusto ko lang, gusto ko lang si Mama di." Walang pumapansin. Walang lumalapit. Lahat nakakunot ang noo, nairita, hindi nag-aalala. Hanggang sa may isang dalaga, tahimik lang mula kaninang boarding, ang dahan-dahang tumayo. Hindi siya katulad ng bata. Wala siyang suot na mamahaling damit, simpleng maong at puting blouse lamang. Nakataas ang buhok, at bakas sa mukha niya ang pagod na hindi galing sa biyahe, kundi sa buhay mismo. Tahimik siyang lumapit, walang salita, walang yabang, walang pangungutya. Umupo siya sa tabi ng bata. "Hey," bulong niya, mahina, halos hindi marinig ng iba. "Pwede ba kitang samahan?" Hindi tumingin ang bata. Iyak pa rin. Pero hindi umalis ang dalaga. Hindi siya tulad ng iba na agad sumusuko kapag hindi pinansin. Marahan niyang tinanggal ang panyo sa bulsa, iniabot. "Hindi kita pipilitin magsalita. Pero ayokong umiyak ka ng mag-isa." At doon, unti-unting tumigil ang bata. Hindi dahil naaliw kundi dahil nagulat. Walang komportableng salita. Walang tanong. Walang sermon. Tanging presensya lang at yakap ng katahimikan. Pagkalipas ng ilang minuto, "Mama ko ayaw nang sumama sa amin," bulong ng bata, durog ang boses. Tumigil ang dalaga. Hindi niya inaasahan na ang unang salitang maririnig mula sa batang ito ay wasak. "Ayaw na niya sa amin, iniwan niya si Papa, iniwan niya ako." At sa unang pagkakataon, tumitig ang bata sa mata ng dalaga. "At kahit ako iniwan niya." Hindi alam ng dalaga kung anong sakit ang mas mabigat, ang pagkawala ng ina o ang pakiramdam na hindi ka mahal. Gusto niyang yakapin ang bata. Pero pinigilan niya. Sa halip, nagtanong siya ng sobrang dahan-dahan, parang takot makabasag ng basong manipis. "Sinabi ba niya iyon o naramdaman mo lang?" Napayuko ang bata. Wala na siyang sinabi. Umalis lang siya. Muling dumaloy ang luha. Pero ngayon hindi na galit o pagtantrum. Ito na ang tunay na iyak ng isang batang naiwan at hindi maintindihan kung bakit. Tahimik ang eroplano. Walang makagalaw.
At doon nagsimulang magsalita ang dalaga. Hindi tungkol sa aliw. Hindi tungkol sa pangaral. Kundi isang kwento, hindi niya alam kung bakit niya sinasabi, pero parang kailangan. "Alam mo," mahinang sabi niya, "minsan ang mga taong umaalis hindi dahil hindi ka nila mahal kundi dahil hindi na nila mahal ang sarili nila." Nilingon siya ng bata, naguguluhan. "At minsan," itinuloy ng dalaga, "hindi tayo iniwan, natuto lang tayong mabuhay nang wala sila, pero hindi ibig sabihin, hindi nila tayo inisip." Bumitaw ang bata ng isang hininga. Hindi luha ang lumabas kundi pagod. "Anong pangalan mo?" tanong ng dalaga. Pero hindi sumagot ang bata. Sa halip, inabot niya ang kamay ng dalaga. Mahigpit. Parang natatakot na kapag bumitaw siya, maiwan ulit siya. At sa gitna ng ere, sa taas ng mga ulap, may batang unang beses kumapit hindi sa magulang kundi sa isang estrangherong marunong makinig. Hindi alam ng mga tao na ilang taon mula sa sandaling iyon sa eroplano ang batang iyon, na umiiyak at nawalan ng ina, ay hindi lamang basta babangon. Siya'y babalik hindi bilang biktima kundi bilang patunay na minsan, ang pinakamalalim na sugat nanggagaling sa mga taong hindi natin piniling mahalin. Pero sapat na ang isang taong kumilos para hindi tayo tuluyang sumuko. At ang dalagang iyon, hindi niya alam na sa paglapit niya sa batang iyon magsisimula ang isang kwento na babago sa buhay nilang dalawa. Ngunit bago iyon mangyari, may lihim muna siyang kailangang harapin. Sino ba talaga siya? Bakit ganoon ang pagkakaintindi niya sa sakit? At anong koneksyon niya sa batang sinubukan niyang damayan? Hindi napigilan ng dalaga ang mapatingin sa labas ng bintana ng eroplano habang hawak pa rin ng bata ang kanyang kamay. Sa katahimikan, bumalik sa isip niya ang sarili niyang kabataan, iyong panahong siya naman ang umiiyak sa isang kalsadang hindi niya kilala. Hawak ang maliit na bag na walang laman kundi isang lumang notebook at mga larawan ng taong hindi na babalik. "Hindi ako aalis," bulong niya sa bata, halos hindi naririnig. "Kahit hindi mo ako kilala, andito lang ako." Muli siyang tinitigan ng bata at bagamat bata pa ito, may tanong sa mata niya na hindi mabigkas. "Bakit? Bakit ka nananatili?" Ngunit bago pa man siya makapagsalita muli, may kumilos, isang flight attendant ang lumapit, may kaba sa mukha. "Miss, okay lang ba kayo riyan? The child, he's the son of." "Alam ko," sagot ng dalaga, mahina pero buo. Hindi niya kailangang sabihin kung para saan. Hindi niya kailangang banggitin ang apelyido. Sapagkat ang batang iyon kilala ng buong eroplano. Anak ng isa sa pinakamayamang negosyante sa bansa. Isang apelyidong ginagalang ng ilan, kinatatakutan ng iba. Kaya walang nangahas lumapit kanina. Hindi dahil walang may malasakit kundi dahil takot silang magkamali. Pero siya hindi natakot. Sapagkat sa isang sandali hindi siya tumingin sa kayamanan ng bata, kundi sa sugat niya.
May flight attendant sa harap, hinahanap ka, bulong ng bata, bakas ang pag-aalala. Baka pagalitan ka di. Ngumiti ang dalaga. Okay lang. Mas importante ka. Ang mga salitang iyon para bang hindi pa niya naririnig kailanman. Mas importante ka. At doon tuluyang namanhid ang bata. Hindi dahil hindi niya nakaya pang umiyak, kundi dahil unang beses niyang naramdaman ang yakap ng isang presensya. Walang tanong. Walang kapalit. Lumipas ang ilang minuto ng katahimikan. Alam mo, bigla ang sabi ng dalaga, pilit na masaya ang tono, kapag natatakot ka minsan, kailangan mo lang tandaan na may isang taong naniniwala na kakayanin mo. Naniwala ka sa akin? Sagot niya. Kahit sandali pa lang kitang kilala. Pero hindi mo naman ako kilala. Napayuko ang dalaga. Tama ka ni isang malalim na buntong hininga ang lumabas sa kanya. Hindi kita kilala pero kilala ko iyong pakiramdam. Nagtagpo ang mata nila at doon, alam ng bata, may laman ang salitang iyon. Pakiramdam. Nang iniwan. Nang naghihintay na hindi na babalikan. Nang walang mapuntahan kundi ang sariling pag-iyak. May iniwan ka rin, tanong ng bata, halos pabulong. At doon sa unang pagkakataon nanginginig ang boses ng dalaga. Hindi lang iniwan, sagot niya. Nakalimutan din eh. Hangin. Katahimikan. Umiingay ang makina ng eroplano pero sa loob, tila walang ibang tunog kundi ang tibok ng dalawang pusong parehong basag. Kapag tumanda ako, mahina pero desidido ang tinig ng bata, hahanapin ko si Mama. Hindi agad sumagot ang dalaga. At kapag nakita mo siya, tanong niya. Hindi ko alam. Baka tanungin ko lang. Bakit? At sa sandaling iyon may namuong luha sa mata ng dalaga. Hindi dahil sa awa kundi dahil iyon din ang tanong na hindi niya kailanman nasagot para sa sarili niya. Bakit? Pero bago pa niya mapigilan na pahigpit ang hawak ng bata sa kamay niya. Huwag kang umalis sa akin. At ang sagot ng dalaga tahimik, ngunit puno ng bigat ng isang pangakong hindi pa rin niya alam kung paano niya tutuparin. Hinding-hindi. Hindi nila alam na sa mismong paglapag ng eroplano, isang lalaki ang naghihintay. Malamig ang titig. Mabangis ang postura. Isang amang sanay mag-utos, hindi makiusap. Ang ama ng batang umiiyak. Ang lalaking iniwan ng asawa. At sa unang tingin pa lang niya sa dalagang ito, malalaman niyang may nagbago sa anak niyang hindi niya nagawa kailanman. Ngunit ang tanong, Tatanggapin ba niya? O sisimulan niya ang apoy na dapat sana'y matagal nang napawi? Tahimik ang buong cabin habang bumabagal ang pagtakbo ng eroplano sa runway. Ang ibang pasahero, abala na sa kanilang cellphone, naghahanda sa pagbaba. Ngunit sa gitna ng katahimikan, isang tensyon ang nagbabadya, isang tensyon na hindi alam ng marami, ngunit pilit na nararamdaman ng dalaga sa bawat pintig ng puso niya. Mahigpit pa ring magkahawak ang kamay ng bata at ng dalaga. Hindi ito bumitaw. Parang natatakot na sa mismong sandaling mawalan siya ng kakampi, babalik ang lahat sa dati. Ang lamig. Ang takot. Ang katahimikan. "Malapit na tayo," bulong ng dalaga, pilit pinapalakas ang loob ng bata. "Kapag bumaba tayo, hahanapin ka ni Papa," sagot ng bata. "Okay lang," ngiti niya. "Hindi naman ako takot. Dapat magalit ka kasi maraming natatakot kay Papa." Saglit na tumigil ang dalaga. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa isang napakalalim na isipin. "Hindi lahat ng malakas masaya," mahina niyang sagot. "Minsan ang pinakamapanganib na tao sila ang pinakawasak sa loob." Bago pa man makasagot ang bata, isang alert ang tumunog. "Cabin crew, prepare for landing." Isang malalim na hininga ang pinakawala ng dalaga. Hindi para sa sarili kundi para sa laban na paparating. Pagbukas pa lang ng pintuan, naroon na agad ang mga security personnel, naka-black suit, may radyo sa tainga. Hindi ito ordinaryong pagsalubong, ito'y proteksyon ng isang pamilya na sanay sa kapangyarihan. At sa gitna nila nakatayo ang isang lalaki. Matangkad. Malamig ang tingin. Ang bigat ng kanyang presensya ay sapat para tumigil ang usapan ng sinumang madadaanan niya. Ang bata biglang nanlamig. "Papat," mahina nitong sabi. Hindi agad gumalaw ang ama. Hindi tumakbo papunta sa anak. Walang yakap. Walang agos ng emosyon. Tanging mabigat at tahimik na pagtitig. Sa pagitan nila, may pader na hindi nakikita. Hindi galit kundi pagkasanay. Sanay sa distansya. Sanay sa hindi pagsasalita. Sanay sa hindi pagpapakita ng sakit. At doon napagtanto ng dalaga, hindi iniwan ang batang ito ng kanyang ina. Iniwan siya ng magulang, sa piling ng isang taong hindi pala kayang magmahal ng malambot. "Papad," muling sabi ng bata, nanginginig. "I am sorry, T." Ngunit bago pa man tuluyang pumatak ang luha, humarang ang dalaga, isang hakbang, tila walang iniisip na panganib. Hindi niya kailangang humingi ng tawad. Para siyang kidlat sa katahimikan. Napalingon ang lahat. Mga security. Mga crew. Maging ang ama. Ngayon lang may naglakas loob na banggain ang katahimikang iyon. "Sino ka?" malamig na tanong ng ama. Hindi sumagot ang dalaga agad. Hindi siya yumuko. Hindi siya umurong. "Sino ka?" ulit ng ama, mas mabigat ang tono.
At doon, binitiwan ng dalaga ang kamay ng bata. Huminga ng malalim. "Ako," mahina niyang sagot, "ang taong hindi natakot makinig sa anak mo." Saglit ang katahimikan. At doon unang beses nabasag ang hindi mabasang mukha ng ama. "Wala kang alam sa pamilya namin." Bakas ang puot sa boses niya. Pero kita sa mata niya, sagot ng dalaga, na hindi niya kailangan ng tagapagmana. Kailangan niya ng magulang. Nagbago ang hangin. May nag-crack sa nakasanayang anyo ng lalaking ito. Pero sa gitna ng tensyon, isang bagay ang hindi pa nalalaman ng bata. Na ang dalagang kasama niya na dumamay sa kanyang luha ay may sugat na mas malalim pa. At ang sugat na iyon ay may kinalaman sa pamilyang ito. Dahil ilang taon na ang nakalipas, minsan na ring tumayo ang dalagang iyon sa harap ng lalaking ito. Bitbit ang parehong luha ngunit ibang pangalan. Hindi gumalaw ang ama. Nakapako ang mga mata niya sa dalagang humarang para sa anak niya. Hindi galit ang nauna niyang ipinakita, kundi pagkabigla. Dahil kahit hindi niya maipaliwanag, may kung anong pamilyar sa presensya ng babaeng ito. Hindi sa mukha kundi sa paraan ng pananalita nito. Sa paraan ng pagtayo nito. Sa paraan ng pagharap sa kanya, hindi bilang isang milyonaryo kundi bilang tao. Bago pa man siya makapagsalita, lumapit ang isa sa mga tauhan niya. "Sir, siya po ang..." Isang mabigat na tingin mula sa ama at napatigil ang tauhan. Hindi niya gustong may magsalita para sa kanya. Hindi niya gustong ipakita na kilala niya ang dalagang iyon. Kilala? Hindi. Alam niya kung sino siya. O mas tama, kilala niya ang sumpa ng pangalang iyan. Basang-basa ang lansangan sa Maynila. Gabi. Malakas ang ulan. Sa labas ng isang mataas na tarangkahan, may isang batang babae, nakaupo, nanginginig, hawak ang isang sobre sa dibdib. Pakisabi lang, pakisabi lang sa kanya, anak niya ako di. Walang sumagot. Ang mga gwardiya, umiiwas ng tingin. "Ayaw ko ng pera," mabilis niyang sabi, nanginginig ang boses. "Gusto ko lang isang tingin. Kahit wag niya akong kausapin, makita ko lang siya, kahit mula sa bintana di." "Hey, miss, umuwi ka na. Bawal ka rito." "Huwag niyo akong tawaging miss," pigil luhang sagot ng bata. "Anak niya ako di." At doon, unang beses, sumigaw ang isang gwardiya. "Walang anak ang doon sa labas? Lumayas ka." Umiyak ang bata. Hindi dahil sa ulan. Hindi dahil sa gutom. Umiiyak siya dahil pinalayas siya sa bahay ng sariling dugo. At sa unang pagkakataon sa buhay niya, tinapon sa putik ang pangalang akala niya ay magpapanatiling buo sa kanya. "Sir," lumapit ang isa sa mga tauhan ng ama, bulong, "siya po yung."
I said enough. Malamig. Matigas. Pero may bahid ng paniniguro. Ayaw niyang ipaalam sa anak niya. Ayaw niyang ipaalala sa mundo. Ngunit hindi alam ng ama. Hindi alam ng mga saksi na ang batang binitawan nila noon sa ulan ay ang dalagang nakapagitna ngayon. Hindi para humingi ng pagkilala, kundi para iligtas ang batang hindi niya kayang pabayaan. "Mauuna na ako," sabi ng dalaga, mahinahon. Maling sinabi sa bata, "Matapang ka na. Kaya mo na to." "No," mabilis na sagot ng bata, mahigpit ang kapit. "Sasamahan kita. Hindi kita iiwan." At doon natigilan ang ama. "Hindi kita iiwan." Isang linyang hindi niya kailanman narinig mula sa sariling anak. Hindi dahil hindi sila nagmamahalan kundi dahil hindi niya kailanman natutunang magpakita ng pagmamahal. Ngayon ang unang taong sinandalan ng anak niya ay isang estrangherong hindi niya mabasa. "Sino ka ba talaga?" tanong ng ama, mababa ang boses, halos hindi galit kundi takot. At sa unang pagkakataon, tumingin ang dalaga sa lalaking dati itinuring niyang Diyos. At binasag niya ang katahimikan. "Ako," malalim ang boses niya, walang panginginig. "Ang hindi mo piniling anak." Tumigil ang oras. Walang kumilos. Kahit ang mga nakamasid na tao roon, mga tauhan, flight crew, ilang pasaherong nanatili, ay tila nakalimutan ang paghinga. Ang ama hindi agad sumagot. Ang noo niyang laging hindi nababahala, ngayon ay bahagyang kumunot. Hindi dahil sa galit kundi sa isang emosyon na mahirap paniwalaan, takot. "Umalis ka," malamig niyang sabi. "Hindi ka dapat narito." "Ngunit nandito ako," tugon ng dalaga, hindi makabasag hininga ngunit hindi nagpatalo. "At hindi ako para sa'yo kundi para sa kanya." Tumingin siya sa batang lalaki na ngayon ay kumakapit pa rin sa laylayan ng blouse niya. Ang mga mata nito, puno ng pagtataka. Hindi niya maintindihan ang nangyayari. Pero isang bagay lang ang malinaw sa kanya. Hindi niya hahayaang umalis ang babaeng ito. "Anak," tawag ng ama, unang beses na ginamit ang tinig na pilit pinakakalma. "Sumama ka sa akin. Ngayon." Umiling ang bata. Hindi siya tumitingin sa ama. Hindi siya natatakot, hindi kagaya ng dati. Ngayon, may kasama siya. "Hindi mo ako pwedeng pigilan," mahina ngunit madiin ang dalaga. "Hindi mo rin ako pwedeng patahimikin. Hindi na ngayon." Lumapit ang ama. Mabigat ang hakbang.
Nakaayos ang kanyang suit, walang bakas ng kaba. Ngunit sa likod ng kanyang mga mata, may apoy na pinipigilan. Kung may kailangan ka, pera, sustento, pangalan. Hindi ko kailangan ng pangalan mo. Hindi na kayang pigilan ng dalaga ang sarili. Diyos ko, pangalan ang dahilan kaya nabuhay ako sa pakiramdam na ako'y basura. Dahil sa iyo. Yan di gabing naghihintay siya. Umuulan pa rin sa alaala. Hindi mo ba ako kahit gustong makita? Kahit sandali. Sigaw niya noon, wala ng boses. Saan ako pupunta? Anong pangalan ko? Ngunit ang gate nanatiling sarado. At ang pinto never siyang ipinaglaban. Hindi ako pumunta rito dala ang galit, masakit na sabi ng dalaga. Pumunta ako dala ang katotohanan. Ang katotohanang ikaw ang tatay ko at hindi mo ako kailanman kinilala. Humigpit ang hangin. Parang may kulog sa tahimik na paliparan. Ang ama naupos ang dibdib. Hindi siya sanay sa ganitong laban. Hindi siya sanay sa katotohanang hindi kayang bilhin ng pera o impluwensya. Kung talagang anak kita. Mahina niyang tanong, halos hindi na makatingin. Bakit ngayon ka lang nagbalik? Saglit. Walang salita. At sa pinakamahinang boses, ngunit pinakamalalim na sugat. Dahil may naiwan ka pang anak, ti. Tumingin siya sa batang nasa likod niya. Na ayokong maranasan ang naranasan ko. Hindi nakaimik ang ama. Hindi niya alam kung sino ang dapat lapitan. Ang anak na lumaki sa kanya o ang anak na itinaboy niya. At doon sa harap ng dalawang batang magkapatid sa dugo at dalawang pusong parehong sugatan. May lihim na malapit ng sumabog. Isang lihim na magpapabago sa mundong akala ng ama ay kaya niyang kontrolin. Yan tanong di hindi maiiwasan. Papa, mahina ngunit basag na ang boses ng bata. Totoo ba? Hindi niya kayang tapusin ang tanong. Totoo ba na siya ay kapatid ko? Nagkatinginan ang ama at ang dalaga. Dalawang taong kay tagal nang nagtatago sa katahimikan. Ngayon wala nang matatakbuhan. Hindi agad sumagot ang ama. Dahan-dahan siyang lumapit sa anak niyang kasama niya sa buong buhay, ngunit hindi niya kailanman naipakita kung paano magmahal ng hindi malamig. Tumingin ka sa akin, anak, sabi niya. Marahan. Wala na ang dating utos. Ako, nanginginig ang kanyang tinig, ay hindi palaging tama. Namula ang bata sa luha. Hindi sanay makakita ng ama niyang ganito. Huwag kang matakot, sabi ng dalaga, lumuhod sa tabi ng bata. Kahit anong marinig mo, hindi nito babaguhin kung sino ka. Siya ba kapatid ko, ulit ng bata. Humugot ng hininga ang ama.
Pumikit. Matagal. Pagmulat niya unang beses sa buong buhay niya, hindi siya businessman, hindi milyonaryo, hindi makapangyarihan. Isa lang siyang lalaking nagkamali. Eh, bulong niya. Kapatid mo siya. Bumuhos ang luha sa bata. Hindi niya alam kung anong mararamdaman, galit ba? Saya. Takot. Bakit hindi mo sinabi, tanong ng bata, nanginginig. Papa, bakit? Dahil natakot ako, sagot ng ama. Na kapag inangkin ko siya mawawala ka sa akin. Natigilan ang mga nakikinig. Isang amang kumapit sa takot hanggang nakalaglag siya ng isa pang anak. Tumingin ang dalaga sa ama. Wala na ang galit sa kanyang mga mata, napalitan ito ng isang bagay na mas mabigat. Pagod. Hindi ako pumunta para angkinin ka, mahina niyang sabi sa ama. Pumunta ako para sabihin sa'yo na hindi mo kailangang mawala pa ng isa pang anak. Tahimik. Mabigat. Walang kahit sinong gumagalaw. Hanggang sa biglang kumapit ang bata sa dalawang kamay ng ama at ng dalaga. Kung pareho kayong takot, sabi niya, humihikbi. Ako na lang ang magiging matapang. Napayuko ang dalaga. Napatigil ang ama. Sa gitna ng paliparan, isang bata ang naging tulay. Gusto ko ng pamilya, pakiusap ng bata. Yung totoo. Kahit hindi perpekto. Walang salita. Ngunit may nangyaring pagbabago. Ang ama lumapit sa dalaga. Hindi upang yakapin. Hindi upang humingi ng tawad. Kundi upang sabihin ng mata niya. Kung handa kang magsimula, handa akong humarap. Ilang minuto matapos noon. Walang iyakan. Walang yakapan. Wala pang kapatawaran. Ngunit may isang bagay na nangyari na hindi napansin ng karamihan. Lumakad silang tatlo palabas ng paliparan. Hindi magkahawak. Hindi magkadikit. Pero wala nang umiiyak. At minsan doon nagsisimula ang totoong laban. Hindi sa sigaw, kundi sa katahimikan. Sa buhay, may mga sugat na hindi sinasadyang likhain ng mga taong mahal natin. Ngunit ang tunay na lakas ay hindi sa paghihiganti, kundi sa pagpili na maghilom. Dahil ang pamilya hindi palaging dugo. Minsan, ito ay desisyon na huwag iwan ang isa't isa, kahit gaano kasakit ang nakaraan.